JP, may mga nagsilikas na bang mga residente dyan sa Marikina? May nasasakyan?
Victor, sa ngayon ongoing na yung forced evacuation sa Marikina City dahil nga lumagpas na sa 18 meters yung level ng tubig. Bandang alas 10 kaninang umaga nang itaas yan sa ikatlong alarma at dahil nga matapos na umakyat doon sa nasa mahigit 18 meters na yan ngayon. At sa ngayon patuloy pang umaakyat yung level ng tubig dito sa Marikina River at patuloy na pinapatunog ang sirena habang ongoing ang forced evacuation. Patuloy na inililikas ngayon ang mga residente patungo doon sa mga evacuation site. Ang Marikina Bureau of Fire Protection at City Disaster Risk Reduction and Management Office ay nakaalerto para sa paglikas. Batay sa mga litrato at video na kuha ng mga opisyal at netizen sa social media, binabaha na rin ang mga low-lying areas sa Marikina ngayon, kabilang dyan yung Santa Elena, Santo Niño, yung Malanday at saka yung Tumana. Inaasahan na pwede pang tumaas ang tubig sa Marikina River dahil sa patuloy na pagragasa ng tubig mula sa na nanggagaling sa Montalban at San Mateo, Rizal. Nagpaalala ang Marikina City LGU sa mga residente na huwag nang hintayin pang tumaas ang tubig para magsilikas upang walang mapahamak. Sa panayam kanina kay Marikina City Mayor Marcelino Teodoro, sinabi nito na nakahanda naman ang lungsod para sa pagbibigay ng mga ayuda sa mga nasa evacuation center. Samantala, nasa official Facebook page ng Marikina City Rescue 161 yung mga contact number na pwede nilang o pwedeng tawagan ng mga residente sa mga nangangailangan ng saklolo. Yan muna ang ating latest live. Balik sa'yo, Victor.
Yes, JP, nakikita nga natin dito sa live feed ng DRRMO Marikina na nasa 19 meters na itong level ng tubig dyan sa may Marikina River. Meron ba't nang idea kung ilan ang apektado ng mga pamilya o mga residente ng Marikina dito sa pagtaas ng level ng tubig at sapat ba yung resources ng city government para tugunan yung kanilang mga pangangailangan nitong mga lilikas o mga lumikas at saka mga ililikas pa?
Sa ngayon, yung eksaktong bilang ng mga inililikas dahil ongoing pa yung forced evacuation ay continuously pang nadadagdagan yung bilang ng mga nagpupunta sa evacuation site at wala pa tayo eksaktong bilang. Pero kanina yung mga apektado na area, yung Santa Elena, Santo Niño, Malanday at Tumana, nagpupuntahan na yung mga residente doon sa mga evacuation site. At sinabi naman ng Marikina City LGU na nakahanda sila doon sa pagbibigay ng mga Kinakailangan ng mga residente at sapat yung kanilang resources. Sa ngayon, merong nasa 50 na evacuation site ang Marikina City na pwedeng puntahan o yung pagdadalhan ng mga residente na kailangan ngang ilikas. Ang paalala ngayon ng city government dun sa ating mga kababayan, kung halimbawang yung area nila ay nakikita nila na hindi pa naman ganun tumataas ang tubig at hindi pa inaabot, pero posibleng tumaas yung tubig, ay mas mainam na lumikas na din dahil baka sa patuloy na pagbuhos ng ulan ay abutin din sila ng baha hanggang sa mamayang tanghali o mamayang hapon. Victor?
JP, meron bang mga nadamay na sasakyan na nakapark malapit dyan sa may Marikina River?
Oh, meron tayong mga nakita na mga sasakyan na inabot na rin ng baha. Partikular dito yan sa area ng Santo Niño, yung mga may tricycle, may mga sasakyan na pampasada na inabot. Yan yung mga nakapark dito sa may gilid ng Marikina River. Kaya kanina hindi na naialis at inabot na rin ng tubig dahil kanina, Victor, yung nung nagtuloy-tuloy ang pag-ulan, mabilis na umapaw yung tubig. Mga bandang alas 5 o alas 6 kanina ay nasa first alarm pa lang yung Marikina River. Pero nung bandang alas 7 ay nag-second alarm ito. Hanggang nung alas 10 ay umakyat na talaga hanggang sa ikatlong alarma itong Marikina River. Victor?
JP, pwedeng paki-reiterate lang natin ano yung mga lugar ngayon na dyan sa area ng Marikina na lubog na para maiwasan din ng ating mga kababayan na mga bumabiyahe.
Oh. Sa ngayon, Victor, yung mga area o barangay na nalubog na sa baha, yung Santa Elena, yung Santo Niño, Malanday at saka yung Tumana. Yung mga area na yan, nagsasagawa na ngayon ng forced evacuation yung City Disaster Risk Reduction and Management Office, yung kapulisan at saka yung Bureau of Fire Protection. Kung sakali naman yung mga residente dyan na baka nakakapakinig din sa atin, ay mas mainam na itawag sa mga official na contact number doon sa kanilang official Facebook page na Marikina City Rescue 161. Maraming contact number doon na pwede nilang tawagan para kung nangangailangan sila ng rescue at kailangan silang ilikas, ay mapuntahan sila agad ng otoridad. Victor?
Alright, sige, mag-ingat kayo dyan, JP. JP Nunez po mula sa Marikina City.